Ito ang tinatawag na petrified wood. Sa Indonesia, maraming miner ang nagsusugal ng buhay para lang makakuha nito. Ang petrified wood kasi ay isa sa pangunahing materyales sa paggawa ng mamahaling furniture na umaabot sa $5,000 ang isa o mahigit sa 278,000 pesos sa pera natin ngayon. Depende sa laki nito. Pero kung sa Indonesia ay kailangan pang buwis buhay na hukayin ang mga ito sa ilalim ng lupa, sa isang national park sa Arizona, USA naman, nagkalat lang sa ibabaw ng lupa ang napakaraming petrified wood. Sa national park, makikita ang naglalakihang petrified wood na tinatayang halos 200 million years old na, mga punong nabuhay pa noong panahon ng mga dinosaur. Kung titingnan, para lang itong mga putol na troso. Ang ilan ay sobrang hahaba pa na parang mga puno lang na nakatumba. Ngunit paano nga bang ang mga kahoy na ito ay nananatiling buo kahit ilang taon na ang nakalipas? Katulad ng Agate House na gawa sa petrified wood at pinaniniwalaang itinayo mahigit 900 years na ang nakararaan. Ang petrified wood ay dating kahoy na naging bato sa loob ng milyon-milyong taon. Makikita ito sa iba't ibang panig ng mundo, gaya ng United States at Indonesia. Galing ang salitang petrified sa Greek root na petra, na ang ibig sabihin ay bato. Ngunit paano nga ba nagiging petrified ang kahoy? Kapag namatay ang puno at walang oxygen, hindi agad ito nabubulok. Sa halip ay napipreserve ito habang nababaon sa putik, abo ng bulkan o tubig mula sa hot springs. Sa paglipas ng taon, unti-unting pinapalitan ng silica mula sa tubig sa lupa ang original na material ng kahoy hanggang sa halos 10% na lang ang natira. Kaya kahit naging bato na, ay nananatiling kahoy pa rin ang itsura nito. Kamangha-mangha rin ang makukulay nitong itsura na mula sa trace elements gaya ng iron, manganese at chromium. Pinaghahalo ng mga mineral na ito ang kulay nila, kaya mistulang art ang bawat piraso. Samantala, isa sa pinakamalaking konsentrasyon ng petrified wood sa mundo ay matatagpuan sa Petrified Forest National Park sa Arizona na may lawak na 346 square miles. Noong late Triassic period, mahigit 200 milyong taon na ang nakalipas, ang lugar ay isa lamang tropical forest na may mga punong umaabot sa 61 meters ang taas at diameters na 2.75 meters. Dahil sa erosion, na-expose ang mga petrified wood at ngayon ay nagkalat na sa buong lugar. Noong 1941, tinatayang nasa $200 million o mahigit sa 11 billion pesos ang halaga ng mga nakalitaw na petrified wood sa parkeng ito. Hindi pa kasama rito ang mga nakabaon sa lupa. Bukas ang petrified forest buong taon, pero mas dinarayo tuwing fall dahil sa banayad na panahon.
Mahigpit namang ipinagbabawal sa National Park ang pagkuha at paglipat ng petrified wood. Ang sinumang lalabag ay pagmumultahin ng hindi bababa sa $325 o humigit sa 18,000 pesos. Samantala sa Indonesia ay buwis buhay ang pagmimina nito. Gamit ang martilyo at crowbar, bumababa ang mga miner sa delikadong mga minahan na nasa 10 feet ang lalim at kulang sa bentilasyon. Bagamat may mga legal na operasyon, laganap pa rin ang iligal na pagmimina dahil sa kawalan ng permit at tamang kagamitan. May mga minero na kumikita ng humigit kumulang $480 o nasa 27,000 pesos mula sa 4 na toneladang petrified wood. Pero dahil sa hatian sa kita at bayad sa may-ari ng lupa, $60 o mahigit 3,000 pesos lang kada buwan ang natitira sa bawat isa. Samantala, ang isang petrified wood item sa furniture store na ito sa New York ay nabibenta mula sa halagang $500 hanggang $5,000. Sa kabila ng buwis buhay na pagsisikap ng mga minero, ang petrified wood ay ibinebenta sa mas mataas na halaga kaysa sa kanilang kinikita. Sa Pilipinas naman, wala pang opisyal na ulat o dokumentasyon tungkol sa pagmimina at pagbebenta ng petrified wood. May ilang piraso nito sa koleksyon ng National Museum of the Philippines, kabilang ang 8 mula sa Cagayan, Iloilo at Mindoro. Ang petrified wood ay isang patunay na ang mga likas na yaman ay dapat ingatan at ipamana, hindi lamang bilang alaala ng nakaraan, kundi bilang gabay para sa hinaharap. Ikaw kaasam, nakakita ka na ba ng petrified wood? This is Ate O from Awe Republic. Hanggang sa muli and stay awesome!